Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko pong mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao at maging sa mga kapatid ho natin sa abroad na lagi hong nakaabang o tumututok ko dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po at maging sa mga bago po natin mga subscribers, naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong uh, tinatalakay dito sa ating uh, programa o sa ating channel dito sa Epifaniolabrador. At uh, siyempre uh, pinasasalamatan din po natin, lalong-lalo na po yung mga kababayan ho nating uh, tumutulong ho uh, dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin ito pong nangyayari ngayon sa ating bansa na uh, gusto pong tuldukan ng ating Pangulo. Ito po yung mga nagaganap po na mga smuggler kumbaga, na talagang uh, nagpapahirap po sa ating mga kababayan. Kung maalala ho ninyo, doon sa talumpati ho ng ating Pangulo, nangako ho siya ah, na hahabulin ang mga smuggler at hoarder ng uh, agrikultura na binansagan naman po niyang mga manluloko, mga sinungaling, mga mapagsamantala sa mga magsasaka at sa mga mamimili na kung saan umaaray ho sa taas ng presyo na ibinibigay nila. Halimbawa na lamang ho, magmula ho sa asukal, maging sa mga binibenta nilang mga uh, komon na pangangailangan ho ng ating mga kababayan. O, biro mo ba naman, oh, bigas ngayon, grabe. Parang uh, may sumusubatahe po talaga, sumusubatahe. May mga sabotahe po talagang nangyayari na kung saan, dahil kung maaalala ho ninyo, isa po sa pangarap, hindi ito pinangako ng ating uh, Pangulo ah, Isa po sa kasi sa kanyang pinangarap nung siya po ay uh, tumakbo bilang presidente, ay yung bumawas ho ang presyo ng uh, bigas na siya naman ho ngayon pilit na ipinatataas ho ng mga Chinong ito na nagmamay-ari ho na naglalakihang mga bodega ng bigas na kasabwat ho ni Digongyo, na kung saan umaabot na po seventy hanggang eighty ang halaga ng bawat kilo ho ng bigas na ngayon ho ay gusto pong tuldukan ng ating Pangulo dahil po sa nakikita niya na talaga na hindi na makatuwiran ang ginagawa ho ng mga Chinong ito na nakikipagsabuatan ho kay Digongyo. Kung maalala ho ninyo mga minamahal kong mga kababayan, sa kanya pong ikalawang State of the Nation Address o SONA, tinalakay ho ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang paksa tungkol po sa smuggling na kinilala bilang salik sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin po dito sa ating bansa o sa mga pamilihang bayan na nagpapahirap po sa ating mga kababayan. Ayon ho sa ating Pangulo, paiigtingin ho ng gobyerno at talagang uh, ibinaba po ng ating Pangulo yung utos na sa lalong madaling panahon ay mahuli ho itong mga smuggler na ito na nagpapahirap po sa ating mga kababayan. At isa po sa binitawan ho ng ating Pangulo na salita na itong mga ito ay talagang makakatikim ho ng kalaboso. Ah, at magbabayad ho ng napakalaking multa. Kaya nga po, dito po galit na galit si Duterte sapagkat ito po kasi yung pamamaraan ni Duterte para humapabaksak ko ang ating Pangulo. Ito po kasi yung pamamaraan ni Duterte, dito po kasi siya mas ano eh, uh, sa nakikita niya ho kasi dito siya mas makakatira oh, para masira niya ho ang ating Pangulo. Eh tulad nga ho ng sinabi ko, eh balak ko kasi ni Digongyo na sirain ang pangalan ng ating Pangulo sa pamamagitan ho ng bigas na kung saan pinangarap niya na maging twenty-five pesos na lamang. Na ngayon naman ho ay gusto hong pataasin ni Digongyo. Ah, nakikipagsabuatan ho siya at ito po ang natuklasan ng inyong lingkod. Yung mga Chinong ito na mayroon pong pagmamayari na naglalakihan pong mga bigas o bodega ng bigas ay nakikipagsabuatan ho kay Digongyo. Na kung saan yung mga Chinong ito, ah, binabayaran ho ni Digongyo yung mga tubo nila sa bawat sako. Halimbawa, ang tubo ng Chinong ito sa sakong ito pag binenta niya ay dalawang daan.
Yung stock po na yan, ah, yung stock ho na yan, hindi po ipapalabas ni Duterte yan. Babayaran niya ng tagdadalawang daan, ah, ang bawat bigas na yan, na sinang-ayunan naman ho ng mga Chinong ito. Dahil nga po gusto ng mga Chino na bumalik sa pagiging presidente ang isa man sa mga Duterte o itong si Sara Duterte. Nang sa ganun, tuloy po yung kanilang kaligayahan, yung kanilang uh, uh, nakagisnan na, uh, yung kanilang nakasanayan na sa panahon ho ni Duterte na ang mga smuggler ay pwedeng pwede ho dito sa ating bansa. Na siya naman ho ngayon na tinutugis ho ng ating gobyerno sapagkat sila po ang dumadagdag sa kahirapan ho ng ating mga kababayan na halos uh, wala nang maihigpit pa sa kanilang mga sinturon, na kung saan kahit gaano nila tipirin, gaano nila i-budget yung kanilang mga pera ay para bagang wala na talagang ligtas kundi ang magtiis sa kahirapan. Kaya nga po, nung nalaman ho ni Duterte na ang mga smuggler ng bigas na ito ay huhulihin na, pananagutin na, lalo ho siyang nagalit. Sapagkat mawawalan ho siya ng isang uh, alas na pwede niya pong ipanglaban para masira ho ang ating Pangulo. Kaya ho nung nalaman ni Duterte na ang mga smuggler ng bigas at maging yung mga nagmamay-ari ng bodegang tinatago yung mga bigas para lamang ho uh, pahirapan ang ating mga kababayan, galit na galit ho si Digongyo, maging si Sara Bulate. Dahil yung isa po sa pinakaalas nila na para masira ho ang ating Pangulo, ngayon ho ay mawawasak na. Nakita niyo ho ang kahibangan ng mag-amang ito. Ngayon, dahil hindi na po nila magagamit na alas laban kay Bongbong Marcos yung bigas, gumawa naman po sila ng isang uh, istorya tungkol ho sa pulburon. Ah, yun naman po ang, kumbaga meron silang uh, step one. Ah, o meron silang step two. O malamang meron pa dyan step three. Baka hanggang one hundred pa nga eh. Para lamang ho masira ang ating Pangulo. Dahil po sa uh, desperado na ang mag-amang ito na makuha po yung posisyon na hawak-hawak po ng ating Pangulo. Ngayon, Dumako naman ho tayo sa usapin ng alas. Ginagawa para po sa mga Duterte, isang alas na panlaban naman ngayon para kay Marcos, yung isyu po na pinapalabas ho ng isang hunghang o nababaliw na na babae na dahil hindi lamang nabigyan ng posisyon, nagkaloka-loka na. Kung ano-ano na ang ginawang imbentong salita na siya naman po ngayon sinasakyan ho ng mga supporter ho ng mga uh, Duterte na kung saan hinihining, hinihingi nga po natin kung nasaan yung sinasabi nilang video nitong ni Maharlika. Eh biro mo ha, gusto lang palang kunin ni Maharlika yung intensyon. Gusto lang palang kunin ni Maharlika yung uh, <laughs> ano ng ating mga simpatiya ng ating mga kababayan. Eh biro mo ha, kung totoong meron siyang uh, uh, video ganun, bakit hindi niya ipakita? Lumalabas ho na itong si Maharlika, loka-loka talaga. Ha? Na gumagawa lamang ho ng istorya para lamang po lumaki yung kanyang YouTube channel. Ha? Para po marami siyang subscriber. Katagalan ho nito, ang kalalabasan ho ng loka-loka na to, maitutulad ho ito kay Lasca, ay kay ano, kay Macanas. Ha? Nasa kulungan din ng baksak nitong hayop na ito. Eh biro mo, ang lakas niya palang, ang lakas niyang magsalita, eh wala naman pala sa kanya yung ebidensya. Tapos sasabihin niya wala, wala daw siyang karapatan para magsabi, uh, mag, ano, maglabas ng ebidensyang yun. Oh, eh mas lalong wala kang karapatan na magkalat ng istorya na wala ka palang hawak ng is- na ebidensya. Kundi ba naman luka-luka tong hayop na to? Oh, ano yun? Inutusan ka lang ni Duterte na sabihin yan para maano yung maano yung mga kababayan? Parang ganun ho kinalabasan eh. So sinabihan siya ni Digong, sabihin mo, merong, merong humahawak na video para lamang ho maging issue lang yung pulburon. Diba? Kasi kung totoo ho yan, ilabas nyo na. Ha? Ilabas nyo na. Kaya nga po sabi ko nga, pag ito pinatulan ng ating Pangulo at binigyan sila ng taning ha, at hindi nila nailabas yan, baka, baka sila itong magkapulbul-pulburon. Baka biglang may lumabas na pulbura doon sa bunga-bunganga nila o pulburo na kahit hindi naman nilagyan. Dahil sa mga kasi tingnan mo yung bunganga nito ni Maharlika, parang bunganga talaga ng puta.
Ha? Oh, yung bunganga parang, tingnan mo yung bunganga ni Maharlika, parang sanay na sanay kumain ng putlong. Diba? Sa sobrang kasanayan kumain ng putlong, ayon. Hindi ko na malaman saan banda nakaposisyon yung kanyang ilong. Natatabunan na nung salamin niya. Pero alam niyo, matino na. No, simula ho na sinita ko yung kanyang uh, salamin. Ngayon ho, medyo tumitino-tino na ho. Oh, parang napahiya talaga siya doon sa sinabi ko. Na masahol pa siya sa baliw doon sa kanyang estilo na salamin niya parang salamin ng ano, sawi. Ah? Oh. Talagang sadya hong ano lang siya. Yung kanyang uh, diskarte kasi, uh, siyempre alam niyo naman, di ba? Dahil po sa ang mga Duterte ay nagbabayad ng mga tao para lamang ho uh, makuha po yung kanilang simpatiya. Ah? Ayun po, ginagamit ho nila ngayon si Maharlika. Nasabik, sab-, nasabik na sabik na rin ho magkaroon ng posisyon. Pero dito po sila nagkamali, mga minamahal kong mga kababayan. Hindi po tayo lumalayo ha. Ah, medyo kumbaga sa kanta eh, umaano muna po, eh, naglilid muna po tayo. Ah, hindi po mangyayari yun dahil kapag napasa ho, ako sakaling uh, gusto ho talaga ng ating Pangulo at nararapat din naman at nakikita naman talaga natin na kulang nga naman talaga yung six years para isa, sa isang napakabuting uh, Pangulo. Ha? Kulang na kulang niya para sa isang napakabuting Pangulo. Pero sa mga taong masasama, kahit two years okay na. Mapalad na nga lang ito si Digong dahil dinaan nga niya sa pananakot, dinaan niya sa dahas. Kaya yun, ah, naka ano siya, nakatapos siya ng termino niya. Termino niya na wala siyang nagawa, na kung saan namayagpag ang mga smuggler. Eh, hindi nakataka-taka eh, kung mga drug, ano nga eh, drug syndicate nga na nagdadala dito ng tuli-tulinadang mga droga, nakakapasok nga, mga smuggler pa. 'Di ba? Oh, eh, tuli-tulinadang shabu nga eh. Welcome na welcome sa Pilipinas. Welcome uh, to the Philippines ang mga droga ng panahon ni Duterte. O, yung pa kayang mga smuggler ng asukal, ng bigas, sibuyas, ah, 'di ba? O, tingnan nyo mga minamahal kong mga kababayan, dahil ho nakakapasok yung mga smuggler dito sa ating bansa. Biro mo ha, nung pagpasok ko, unang pag-upo pa lamang ho ng ating Pangulo, abay planadong planado po ng mga Duterte yung gagawin nila. O, dahil po sa alam nila na ang pinangako po kasi ng ating Pangulo ay tungkol po sa agriculture na Mababawas ho ang mga, bababa ho ang mga presyo, katulad ng asukal, katulad ng mga bigas. Abay, talagang mayroon pong uh, sabotaheng nangyari. Biro mo, muntikan na maging presyong ginto yung mga sibuyas. O, nung uh, kalaunan, natuklasan ho ng ating mga kababayan, abay, galing pala yun sa ibang bansa na binibenta ng mahal. O, hmm. Yung iba namang mga Chinese, bumibili doon sa parteng uh, Mindoro. Abay, ang bentahan nila doon ay trese, dose, otso. O, tapos pag binenta na doon sa ano, aba, grabe nga, kulang na kulang na kulang na lang ho. Malapit ng kumbaga isa-isang gramo, aabot ho ng dalawang libo. Hmm, natuklasan ho ng ating Pangulo, ng ating pamahalaan. Nako, mga Chino na naman pala nito ang may kagagawan. Nakasabwat ho nito ni Digongyo. Diba? Tingnan niyo po kanong ginagawa ng mga Chino dito sa ating bansa. Pinaglalaruan na lamang ho tayo, kasabwat ho itong si Digongyo. Ah? Yung mga negosyanteng mga Chino na nandirito ho sa ating uh, bansa, tawang-tawa ho sa atin. Ah? Tawang-tawa ho sa atin habang tayo naman pong mga Pilipino ay hirap na hirap. Kaya nga po, pinapaigting po ng ating Pangulo ngayon na mahuli po yung mga hayop na yan na nagbibigay ho karagdagang paghihirap sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga kababayan nating kapos po o sa buhay. Ah, sa mga kababayan nating sapat lamang sa pang-araw-araw yung kanilang kinikita. Kaya uh, salamat ho kasi nagkaroon ho tayo ng isang Pangulo na malawak ho ang kanyang kaisipan para po sa ikauunlad ng ating bansa. At salamat po sa ating Pangulo sapagkat hindi ho siya natatakot para harapin, banggain yung mga hayop na mga Chinong ito na nakikipagsabuatan ho kay Digongyo para lamang ho masira ang ating uh, gobyerno, para lamang ho bumagsak yung ating ekonomiya. Tandaan po ninyo, ang ating Pangulo po ay buong sikap po na nakikipaglaban sa mga ginagawa pong uh, pananabutahe nito ni Digongyo na kung saan talagang dahil gusto na nga niyang maagaw nila, makuha nila ang kapangyarihan uh, mula sa kanya para maiupo na itong si Sara nang sa ganun makatulong para ho hindi makapasok ang I C C at para maibalik din ho ang S M N I sa kanilang mga kasinungalingan na pagbabalita.
Mga kababayan, magpasalamat po tayo sapagkat ang ating Pangulo po ay buong sikap na humaharap sa mga pagsubok na kumbaga ay talagang grabe ho. Ah? Imbis na uh, maging maluwag kasi alam naman ho natin nakakampi nila o unit team nila nung uh, eleksyon ang mga Duterte na ngayon na po pinakamahigpit nilang kalaban na kung saan pailalim ho kung tumira, patalikod po kung sumaksak. No? Magpasalamat po tayo. Ngayon po, isa po sa nakikita ko ho na malamang na susuporta ho, kaya po nasabi natin dito na di ba nabanggit ho natin na yung mga tinanggal na mga pulis na sangkot sa droga at sa iba pang mga katiwalian ay magiging kaisa ho ni Digongyo para ho patalsikin ang ating Pangulo dahil pinatalsik yung mga demonyo o mga anay na sumisira sa, sa departamento ng ating uh, National Philip, uh, Philippine National Police. Ah? Ngayon po, ito po yung sinasabi kong mga Chino na handa pong tumulong kay Digongyo. Yung mga Chino pong ito na talagang uh, sila po yung uh, uh, sinasabi po ng ating Pangulo na mga mga manluloko na nagpapahirap po sa ating mga kababayan. Sila po yung uh, mga smuggler na nagkalat ho dito sa ating bansa. Yung mga Chinong ito na nagdadala ho ng iba't ibang mga uh, produkto dito sa ating bansa na binibenta ho nila ng mahal. Ah, yung mga Chino pong ito, na mga negosyanteng ito na hirap pong makapasok ngayon dahil nga po pinaigting na ng ating Pangulo ang pagbabantay sa kanila ah, para humakulong sila o matugi sila. Handa po itong sumuporta sa layunin po ng mga Duterte na pabagsakin ho ang ating administrasyon. Kaya nga po sa nakikita ko ho, kung uh, patuloy pong gagawin ito ni Duterte na ang kanyang pananabutahe ay talagang uh, wala nang uh, katapusan, siguro ho nararapat na ho siguro magbaba ng martial law para po sa kalokohan nito ni Digongyo, na kung saan napakarami po niyang taong nahihikayat para lamang pong ibagsak ang isang napakatuwid na administrasyon. Ah, isang administrasyon na nagbibigay ho ng kalayaan para ho sa lahat ng mga Pilipinong may karapatan sa kanilang uh, buhay, may karapatan bilang mga Pilipino.
O, kung maaalala ho ninyo, nung panahon ho ni Ferdinand Marcos Senior, kaya po nagbaba siya ng uh, martial law dahil nga po sa marami hong nahikayat itong si Simpson, uh, si, si uh, Joma Sison, na magrebelde sa ating gobyerno. Kaya po, uh, tingnan nyo ha, kaya po nagkaroon ng martial law. Ha? Ngayon, parang ganito po eh ang nangyayari ngayon. Dahil wala na sa Joma Sison, tulad doon ng sinabi ko, dahil si Duterte na ho ang pinagkatiwalaan niya, ito naman po si Duterte ang nanghihikayat na naman ho, o nang bibringwash na naman po. Siya po ngayon ang pangalawang si uh, Joma Sison ah, sa panahon niya. Siya na po ngayon. Kumbaga nangihikayat siya ng mga taong umaklas sa magandang uh, layunin ho ng ating gobyerno o ng ating administrasyon. Kaya nga, tulad doon ng sinabi ko, parang sinasadya na rin ng panahon na para bagang uh, kailangan ibalik ang martial law. Ah, martial law para po sa mga siraulo, gago, na mga kasabwat ho ni Digongyo. At syempre, para na rin sa mga taong nababayaran niya na wala na rin mga prinsipyo tulad ho ng mga taong nagpapabayad sa kanya. Ah, para lamang po sumuporta sa kanya. O, kaya kung ako pong tatanungin, kaya nga po, parang nakikita ko parang, parang bubuhayin lamang sa pagkatao ni Bongbong Marcos yung uh, nakaraan ng kanyang ama na kung saan maraming nagawang proyekto dahil nga sa talagang pinigilan ng ating uh, dating Pangulo yung mga gawang mga kalokohan niya, mga smuggler noong panahon ni uh, Marcos. Nako, huwag mong gagawin niya sa panahon ni Marcos. May kalalagyan ka talaga. Ha? Pinakamahinang parusa mo talaga. Firing squad ka. Noong panahon ni uh, Pangulong uh, Marcos Senior, ha? Drug lord ka. O, si, di ba may sinampulan noon yung ating Pangulo? Oh, kaya nung mga panahon na yon, ni isang mga drug lord na Chinese wala dito. O yung mga abusadong mga Chino na gustong magpataas ng times ten na presyo, wala yan dito. Namayagpag sila nung iba na ang naging Pangulo. Ha? Lalong-lalo na nung panahon ni Erap, lalo na panahon ni Gloria Macapagal Demonyo, abay dumami ho ang mga Chino. Basta magbayad ka lang ng milyon-milyon kay Gloria Macapagal Demonyo, abay okay ang mga Chino. O kaya namihasa sila hanggang sa pagdating na kay Digongyo, naku, lalong namayagpag. Para bagang uh, sila na, sila na ang nagmamay-ari ng buong Pilipinas.
Kaya mapalad po tayong mga Pilipino sapagkat ipinaglalaban ho ng ating Pangulo yung ating karapatan bilang mga mamimili. Ah? O biro mo ha? Tuwang-tuwa ho si Digongyo habang nakikita niya tayong nahihirapan sa presyo. Yan po ang katotohanan. Siya po ang may kagagawan nito eh. Kasabwat niya yung mga Chino eh. Tuwang-tuwa ho siya sa tuwing umaangal po ang mga Pilipino. Habang nasasaktan naman po ang kalooban ng ating Pangulo. Sabi ko, sa nakikita ko ho, kung may sapat lamang ho siguro na sariling pera ang ating Pangulo, pa, pa, Pangulo, Pangulo, para ho matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino, malamang binigay na sa atin eh. Kaya lang may limitasyon lang ho kasi ang kakayahan ng ating Pangulo. Kaya nga, dun po sa mga Pilipino na nakakakita ho ng husay at galing at uh, uh, tunay na dedikasyon sa ating Pangulo, tulungan ho natin siya. Ah, unang-una sa panalangin na magawan ho siya, magawan ho niya ng solusyon sa lalong madaling panahon yung problema na ibinibigay ho sa kanya ng kanyang mga kalaban. Lalong-lalo na ho itong si Digongyo na kung saan gumagawa po talaga ng samot-saring pamamaraan para lamang ho masira ang ating Pangulo sa ating mga kababayan. Pero ganun pa man, humahanga po ako sa katapangan ho na ipinapakita ng ating Pangulo sapagkat pilit niyang hinaharap yung mga paninira o yung mga mga ginagawang uh, ano sa kanya ng mga kalaban, lalong-lalo na ito si Digongyo. O kaya kayong mga smugglers, nako, sabi ko nga eh, eto na eh, ito yung uh, kumbaga sa pelikula ni Fernando Poe Junior, ah, ang pagbabalik ng probinsyano. O, kaya pag tinamaan kayong lahat, ako, pag nahuli kayo, yan na ang katapusan ninyo. Pero balita ko, nagdadalawang isip na daw munang maglabasan ngayon yung mga Chino. Hihintayin daw nila pag si Sara na ang Pangulo. Tsaka na lang daw sila magbabalikan. Pero meron pa rin pong mga ilan-ilan dyan na talagang pilit ho na, na sinasabotahe po ang ating Pangulo dahil bayad ho yan. Ah, di baling makulong sila, ah, suportado naman sila ni Digongyo sa loob. Uh, balita ko ho, marami hong kursunada ngayon na sumunod kay Digongyo dahil ang pangako ni Digongyo, okay lang, magpakulong kayo, susuportahan ko kayo, pero pag si Sara na ang naging Pangulo, bibigyan ko kayo. Ah, ah, para uh, tutulungan ko kayo para makalaya agad sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Pangulo. Eh ganun yung ginawa niya kay Gloria Macapagal Demonyo, di ba?
Kahit hindi dapat, hindi karapat dapat na palayain dahil nga sa sobrang kahayupan, kademonyohan, ayun, nasa labas. O, nung nandoon pa siya, naka-detain pa siya, aba, kung ano-anong kadrama, kesyo may sakit, ah, yung benda niya doon sa leg, hindi maalis-alis, ah, para maawa yung taong bayan. Pero nung nakawala, tignan mo, ang tigas na naman ng leeg. Ah, kayang-kaya igalaw. Walang kasakit-sakit. Eh biro mo, nandoon sa hospital, ay nandoon sa kulong, anak ko, naglabasan lahat ng sakit. Diba? Kaya mga kababayan, tandaan ho ninyo, hanggat ang ating pong Pangulo ay may buhay at lakas, ipaglalaban po niya ang bansang ito at ang mga Pilipino na naniniwala po sa kanyang kakayahan. Maraming maraming salamat po mga minamahal kong mga kababayan. Tulad po ng sinasabi ko, sana po doon sa mga kababayan natin na nasa abroad na mayroon pong mga kakayahan na makatulong po sa inyong lingkod. Mayroon po tayong GCash, pwede po kayo manghingi uh, nang sa ganun kayo po ay makatulong dito sa ating programa. At syempre po, sa mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa mga bago natin mga subscribers, huwag po kayong mag-i-skip ng ads. Nang sa ganun po, kayo po'y makatulong dito sa ating bayan, uh, sa inyong lingkod, Epifaniolabrador.